Hello, hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Eto po guys, nandito na naman tayo at meron tayong ginawa ngayong minarinate na karning baboy. Ayan po guys, minarinate ko na po siya para sa aking ulam sa ngayong gabi. Ayan. Pagkatapos i-marinate, syempre, niluto ko na rin po. Hindi ko na rin po anong sasabihin sa inyo kung paano mag-marinate kasi alam niyo na rin po ang pagmamarinate. Tapos gumawa na lang din po ako ng sausawan para may ulam po ako. Ang dami ko kaya nakain dyan guys. Madalang lang po ako kumain ng karning baboy kasi mahirap pong bumili dito sa Dubai kasi malayo po ang bilihan niyan. Nakikisabay lang po ako para makabili po ako ng karning baboy. Ayan. Nagla- nagawa po ako ng aking sausawan, yung toyo at lemon at kamatis. Ayan. Maluluto na siya guys. Tara, malamang marami akong makakain nito kasi ang sarap nito. Madalang lang kumain kaya mapaparami ang kain ko. Ganyan lang po guys. Iprito lang po natin siya na iprito para hanggang sa mamula-mula yung karne niya. Ayan. Medyo mahal din po yan guys dito pag binili mo sa Dubai. Pero okay na rin po kasi minsan lang naman din siya makakain. Ayan, balik-balik rin lang po natin ang karne ng baboy. Ayan. Meron naman po ako ngayon guys na ginawa. Isang karne rin siya, baboy, pero nilagang baboy din po siya. Ayan, nilaga ko na po yung karneng baboy, sibuyas. Ayan. Tapos ito po yung guys yung mga gulay ko. May gabi, okra, biswelas, at lagay na natin ng sili para medyo masarap. Ayan. Hinugasan ko na rin po yung mga gulay na yan para paglagay po ng medyo pag kumulo na, saka na siya nilalagay. Kasi pag kumulo na po yung karne niya, pwede na po ilagay yung gulay kasi madali naman po siyang maluto. May talong din siya. Tara, pagsama-samahin na natin siya para madali na siyang maluto. Ayan. Sinigang na baboy naman siya guys. Ayan. Nakalimutan kong bumili ng repolyo, kaya wala akong repolyo. Ayan lang po ang aking gulay. Di ba? Ang sarap. Ayan. Lagyan na rin natin siya ng pampaasim, sinigang mix. Ayan. Para lalong lumapot ang ating gabi. Gabi sinigang mix yan. Mayroon din akong gabi nilagay para lalong malasang malasa ang aking luto. Hinuli, hinuli ko na po ang talong kasi madali naman po maluto ang talong guys. Ayan. Maluluto na po siya. Halu-haluin lang natin. Lagyan na rin po natin siya ng panimpla. Ayan po ang mga panimpla niya. Nilagyan ko na rin po siya ng mga betchin at asin. Bye! Thank you, thank you for watching. God bless you. Tara, kain na tayo.
Ayan, pakuluan lang natin ang pakuluan hanggang sa maluto siya. Napakasarap ng aking sinigang. Yahoo! Nagutom lalo ako ulit guys sa aking niluto. Yummy! Madalang lang talaga ako makatikim ng karneng baboy dito sa U A E. Kaya paramihan na ng kain to. Ayan. Thank you, thank you guys sa inyong pag-like and share. God bless!